Maayong hapon, mga kaidol, no. Manguha tag lubi, mga kaidol, mangayo ta. <laughs> Diri sa lasag. Ayo. Nay lubi, mga kaidol, oh. Mangayo kog lubi. Gamiton lang nako isa lang. Wala man diri ang tag-iya, mga kaidol, at least nakapananghid ta sa punuan, no. So naa na tay lubi, mga kaidol, no. Gamiton nato sa atong lutoon karon nga exotic food, mga kaidol, no. So bagnutan ni diri, mga kaidol. Okay.
Galungan niya. Nakape na?
Mga kaidol, unsa ni siya, mga kaidol? Taga bukid lang makabalo ani, mga kaidol, no. Mao ni siya, mga kaidol, oh, atong lutoon. Mao ni iyang rekado, mga kaidol, no. Natay bawang, luya, sibuyas ug Magic Sarap. Sulod nato ning sibuyas. Matik ning atong luya. Nya atong imikos-mikos, mga kaidol, no. Oh, perting humuta na, mga kaidol, rekado pa lang na. Ug kaning atong exotic food. Gabukal na siya, mga kaidol, no. Inig maggamay-gamay na iyang sabaw, mga kaidol. Sunod nato ning atong gata. Sa kalubi lang atong ibutang, mga kaidol, no. Hapit na jud siya, mga kaidol, no. Morning exotic food. Morning recipe nako karon, no.
Ato na ibutang ang iyang gata, mga kaidol, no, kay pwede naman siya.
Para sa bahay na.
Ato na po siya paubsan, mga kaidol, no. Bukal na jud siya, mga kaidol, no. Morning ganahan ako, mga kaidol ba, kay exotic food. Kani, mga kaidol, kung pobre ka og taga bukid ka, matik na, mga kaidol. Kabalo ka ani. Hapit na jud siya maluto, mga kaidol, no. Butan na tog Magic Sarap, mga kaidol. Hapit na jud maluto, mga kaidol, no, kay mala na siya. Mao na ni, mga kaidol, no, luto na ang atong exotic nga ginataan nga pinamala. Luto na siya, mga kaidol. So hangtod diri na lang, mga kaidol, no. Salamat.